Ah.
Yan natin to.
Ayun oh. Oo. Parang, okay po. Parang National Geographic in real life. <laughs>
Unang bukas. Eh!
Ayun oh.
Tikman lang natin to, Ber. Sarap.
Kakao. Hindi naman mabilis masira yan pag dinala natin sa biyahe, no?
Yeah. Tikman mo.
Natikim na ako niyan.
Uy, mukhang matanda. Matanda. Sakto ba to, Ber?
Tamis, bay! <laughs> Ayun, no? Ayun. Ayun.
Yun, oh. Sarap, oh.
Tanggal uhaw talaga, oh.
Sakto ah. Sakto, no?
Oh, talaga, oh.
Butong dyan.
Ubos na yung sayo.
Tama mo isang sako.
At kami ay na padpad sa kunin mo at may langgam dito.
Eh! Wala na to.
<laughs> Ah, wait naman, no. Kita.
Tumak tubig. Ka dito. Ilang semplang ka. Saan galing scorpion maliit? Alaga mo dito sa bahay mo.
Sige.
Marupok pa naman itong punong.
Sige, mag-ano kayo, mag-isip kayo kung ano ang gusto niyo. Business ka na. Matik na business ka.
Footballista talaga.
You cannot
Ano, daanan natin o bumigay?
Hinog.
Bit-bit pang ano.
Ano tawag dyan sa Grow a Garden? Wala naman natang ganyan sa ano, di ba?
Saan?
Grow a Garden.
Kakao. Dun pa ako sa taas. Tignan natin kung ilang piraso isang dabong. Pwede yan?
A day in my life as kabatag butong. <laughs> Kurog tuhod guys.
Uruguay na. Saan dapit?
Yan, so di, yung sa taas yan, oh.
Ito? Ito?
Oh, kaya?
Testing mo muna.
Sige, tama na yan. Wala na testing testing.
Hmm? Alambre ata ito ah. Lang?
Sige.
Mhm.
Putol.
Mhm. <laughs> Putol. Liliit na lang para mabilis mahatak. Oh, may gabi ka na. May gata ka pa. Oh, all in one. Ginataan na. Biyaya. Yan oh. Yan na. Pang ulam na.
Yes.